Sa daan ni Joksong papunta sa Commander's Classroom ay nakasalubong niya ang Lord ng Great Imperial Pavilion, ang Transcendental Demon Master na si Gui Sama. Nanlilisik ang mga mata nito at nag-uma pa ang kanyang killing intent. Tinatanong niya si Joksong kung anong ginagawa nito sa lugar na ito. Kahit na siya naman itong hindi dapat nandirito. Bigla namang may lumabas na window system na pinapapili ang ating bida kung gusto ba niyang lumaban o maghintay muna. Pakiramdam naman ni Seolhwi ay isang uri ng pagpapatiwakal kung lalabanan niya ito. Si Gui-sama ay halos 10 ulit na mas malakas sa kanya. May stats ito na higit sa 10 milyon. Sinubukan na lahat ni Seolhwi ang makakaya niya. Madalas siyang nakikipagpatintero kay kamatayan at wala siyang inaatras ang hamon at pagsubok. Marami na rin siyang nakuhang abilidad at karanasan sa lahat ng kanyang laban. Pero ang Lord ng Great Imperial Pavilion na si Gui-sama ay masyado pang malabo para sa kanya. Kahit siguro madami siyang buhay ay siguradong mauubos at masasayang lang kung lalabanan niya ito. Napapaisip ang ating bida kung anong pakay ni Gui-sama dito sa teritoryo ng Silver Spirit Unit. Personal siyang pumunta rito kaya malamang ay napaka-importante nito para sa kanya. Pinili ni Seolhwi na maghintay muna dahil kailangan niya pa ng mas maraming impormasyon. Agad na nagbigay galang si Joksong at sinabing naglilibot lang ito. Ibinalik niya rin ang tanong kay Gui-sama sa magalang na paraan. Sinabi naman nito na meron lang siyang bagay na aasikasuhin dito. Agad naman siyang tinanong ng diretso ni Gui-sama. Nais malaman nito kung nandirito ba ang kapitan ng Dead Spirit Company. Medyo nagulat naman si Joksong at agad na niyang nagets kung ano ang kakahantungan nito. Nagtataka naman si Seolhwi kung bakit siya hinahanap ni Gui-sama. Ang lupit talaga nito bida natin, yung kwinentuhan niya na hulaan na kaagad yung pakay ni Gui-sama pero siya clueless pa rin lol. Hindi niya maisip kung bakit siya hinahanap nito gayong sa buhay niyang ito ay hindi niya pa ito personal na nakakausap. Agad siyang pumunta sa Heavenly Sun Archive bago pa man siya bigyan ng kanyang unang misyon ni Gui-sama. Agad na siyang nakipagkasundo kay Gunma ng mga oras na iyon. Iniisip naman niya na baka kaya wanted siya rito ay dahil pinaslang niya ang ilan sa mga archive managers sa Heavenly Sun Archive. Nakalimutan na yata ng bida natin na alam ni Gunma na pinasok niya ang opisina nito nang walang pahintulot. Medyo galunggang talaga tong bida natin mga lodi. Sinabi naman ni Joksong na ang taong hinahanap niya ay captain nila. Isa pa to, pero baka naman hindi siya pwede magsinungaling dahil baka alam na talaga ni Gui-sama kung sino siya. Nang malaman ni Gui-sama na kapitan niya si Seolhwi ay mas naging agresibo pa ang tanong nito. Tinanong niya si Joksong kung saan niya pwedeng makita ang kapten niya. Kakahiwalay lang ni Seolhwi at Joksong kaya't kung sasabihin niya kung nasaan ito ay madali na lang siyang matatrack ni Gui-sama.
Iniisip ni Seolhwi kung anong sasabihin ni Joksong dahil kung hindi ito aamin ay siguradong malalagay siya sa panganib. Humingi naman ng patawad si Joksong kay Guisama at sinabing hindi niya alam kung nasaan ang kapten nila ngayon. Pinili niyang pagtakpan ang kapten niya. Muli siyang nagbigay galang at dinagdag pa niya na bago lang ang kapten nilang ito kaya't hindi pa sila gaanong close. Kaya't hindi niya alam kung saan ito naglologi sa mga patay na oras nila. Naintindihan naman ito ni Guisama kaya't nagpatuloy na siya sa paglalakad. Pero syempre joke lang yon, huminto si Guisama sa kanyang paglalakad at sinabing may naalala siya. Sinabi niya kay Joksong na kung hindi pala ito sigurado kung nasaan si Seolhwi ay bakit hindi ito nagmungkahi na hanapin ito para sa kanya. Hindi naman maintindihan ni Joksong ang sinasabi nito dahil hindi naman niya ito trabaho. Sinabi naman ni Guisama na tila ang mga tao rito sa lugar na ito ay hindi naturuan ng tama at magandang asal. Bigla-bigla ay sinampal na niya ito. Sa lakas ng pagkakasampal ni Guisama ay nagdugo ang ilong ni Joksong. Gayunpaman siya pa rin itong humihingi ng tawad kay Guisama. Sinabi naman ni Guisama na kung talagang nagsisisi ito sa kanyang ginawa ay kailangan niya itong patunayan. Naglabas siya ng isang punyal indikasyon na gusto niyang gamitin ito ni Joksong para saktan ang kanyang sarili. Muli na siyang pinapapili ng system kung balak na niyang tumulong. Bumalik naman sa alaala ng ating bida ang ginawa ni Guisama sa nakaraang buhay niya. Wala pa rin itong pinagbago. Natutuwa pa rin ito sa paghihirap ng iba. Nag-enjoy pa rin siya sa pamamahiya ng mga tao sa karimarimarim na paraan. Kung kaya niya lang sanang iligpit itong matandang ito ay kanina niya pa ginawa. Pero mukhang kailangan niya pang maghintay ng tamang pagkakataon. Gayunpaman ay kung hindi siya kaagad gagawa ng paraan ay baka mapahamak na ng tuluyan si Joksong. Kahit na Lord ng Great Imperial Pavilion si Guisama ay wala itong jurisdiction sa kanilang dalawa na tiga Silver Spirit Unit at naglilingkod sa ilalim ng ika-4 na disciple na si Ganma. Kahit na lakas at kapangyarihan ang nananaig dito sa Demon Cult ay kailangan mo pa rin ng rason para makagawa ka ng extreme demand sa isang tao. Tingin ng ating bida ay wala pang mangyayaring masama kaya't sa tingin niya ay di pa niya kailangang pumasok. Pinili na muna niyang maghintay muli. Tinanong ni Joksong si Guisama kung bakit niya ito ginagawa sa kanya. Nagulat naman ang matanda sa tanong niya. Mula siya sa Silver Spirit Unit at tiga paglingkod siya ni Ganma. Kung nagalit itong matandang ito ay dapat ay sumunod pa rin siya sa standard procedure at nag-submit na lang ng official complaint sa kanya kay Ganma. Dinagdag pa niya na hindi pananakot ang solusyon. Hindi porket hindi niya lang alam kung nasaan ang captain niya ay gaganituhin na siya nito. Sinabi niya rin na baka hindi matuwa si Ganma sa ginagawang ito ni Guisama.
Proud na proud naman si Seolhwi sa kanyang subordinate. Justification ang tamang barahang gamitin ngayon. Maliligtas nito si Joksong basta tama lang ang mga ikikilos niya. Natawa naman si Gui-sama. Nakalimutan ng ating bida na sanay lumaban ng hindi patas ng matandang ito. Ang simpleng pagsuway sa batas ng Demon Cult ay walang-wala sa kanya. Tinawag na niya ang kanyang personal bodyguard at lumabas na ang nakatagong si Hoikbi. Dahan-dahan itong naglakad sa harapan at dinampot ang punyal at iniabot kay Gui-sama. Gamit naman ang nasabing punyal ay sinugatan ni Gui-sama ang sarili niyang personal bodyguard na si Hoikbi. Ngayon ang hinahanap nilang justification ay nakuha na ni Gui-sama. Inutusan na niya si Hoikbi na atakihin si Joksong. Naramdaman ni Joksong ang matinding killing intent nito kaya naman agad siyang napa-atras. Si Hoikbi ay tapat na servant ni Gui-sama. Isa siyang Supreme Master kagaya ni Seolhwi at meron itong 7 milyong health at chi points. 8,700,000 naman ang kanyang fighting power. Hindi makapaniwala si Seolhwi sa dumi maglaro ni Gui-sama. Pinagmukha niyang inatake ni Joksong si Hoikbi kaya ngayon ay may dahilan na siya para tapusin ito. Masahol pa sa dumi ang tingin niya sa mga tao. Alam ni Seolhwi na hindi ito ginagawa ni Gui-sama dahil lang gusto niyang tapusin ni Joksong o dahil napahiya siya sa pagtanggi nito kanina. Hindi lang talaga niya gusto si Joksong kaya't gusto na niya itong tapusin. Nag-enjoy siya na pinapanood ang mga nahihirapan na tao. Naka-atras man ay madali lang. Nasundan ni Hoikbi si Joksong. Tinusok na niya ito sa kanang balikat gamit ang sandata niya. Sinubukan namang lumayo ni Joksong kahit nahirap na itong gumalaw. Muli ay ipinakita ni Hoikbi ang bilis niya kay Joksong. Agad niya itong nalapitan at muli niya itong tinusok. Walang kalaban-laban si Joksong sa babaeng ito. Masyado siyang malakas at kahit anumang oras ay kaya niyang tapusin si Joksong. Ngunit hindi niya ito ginagawa. Bagkus ay unti-unti niya lang itong sinusugatan. Dahan-dahan ay inuunti-unti niya ito hanggang sa kusa itong sumuko. Hindi isang laban ang nagaganap ngayon kundi isang pangangaso. Nagmukhang isang kuneho si Joksong na nag-aantay na lang ng kanyang katapusan. Nang malapit na siyang mataluyan ni Hoikbi ay inawat na ito ni Gui-sama. Lumapit siya kay Joksong para ito'y kausapin. Alam niyang alam nito kung nasaan ang kapten niya. Sinabi niya na ang kapten niyang ito kung saan loyal siya ay dating nagtatrabaho sa kanya. Sinabi niya na inabandona nito ang kanyang unit sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ibinunyag din ni Gui-sama na ang pangalan ng kapten nila ay Seolhwi at dati lamang siyang isang mababang uri ng foot soldier sa Great Imperial Pavilion.
In charge siya noon sa isang maliit na grupo na kung tawagin ay Flying Hand Company. Pero nang siya ay ma-assign sa isang misyon at makaramdam siya ng panganib ay agad niyang iniwan sa ere ang mga subordinate niya at tumakbo papunta kay Gunma. Lahat ng kasama niya sa company ay pumanaw sa misyon habang siya naman ay matagumpay na naging captain ng Dead Spirit Company. Nakuha niya lang ang posisyong ito sa pagiging swerte niya. Kaya naman sa tingin ni Guisama ay hindi karapat dapat si Seolhwi na alayan ng katapatan ni Joksong. Nagagalit naman si Seolhwi dahil kahit papaano ay na-real talk siya ni Guisama at mukhang alam talaga nito ang lahat ng nangyayari sa kanya. Sa wakas ay nagets na rin ng bida natin na kaya siya hinahabol ni Guisama ay alam nitong siya ang kumuha sa mapa ng Yojido. Obvious naman na siya ang kumuha dahil tanging siya lang ang nagtangkang nakawan si Guisama sa opisina nito. Kahit nga ito hindi nangyari. Ang idea pa lang na lumipat siya kay Gunma ay siya na talaga kaagad ang magiging suspect sa pagkawala ng Yojido. Sinabi ni Guisama kay Joksong na medyo malubha ang injury nito. At kung hindi ito kaagad magagamot ay siguradong masasawi siya dahil dito. Sinabi niya na parehas na silang gahol sa oras kaya't sabihin na nito kung nasaan ang kapten niya o saan ito nakatira. Di na alam ng bida kung ano ba ang gusto niyang maramdaman, nais niyang maging tapat si Joksong sa kanya pero malalagay naman ang buhay nito sa panganib. Tinignan naman sa mata ni Joksong si Guisama at sinabing mukhang naalala na niya kung nasaan ang kapten niya. Lumapit naman sa kanya si Guisama dahil hindi niya ito marinig marahil sa dami ng tinamong injury nito. Pero sa paglapit niya ay sinalubong siya ng dura ni Joksong. Bago siya mamatay ay na-trash talk niya pa ang matanda. Sinabi niya na nagmula siya sa pamilya ng mga butchers. Ang mga taong kinakahiya at tinuturing na dumi ng mga mayayamang gaya ni Guisama. Sinabi niya rin na kaya siya loyal sa captain niya ay dahil gusto niya ito. Kahit na mas mahina ito sa kanya dati ay nagsumikap ito para lumakas. Bago pa man tuluyang mawala ng malay ay iniisip ni Joksang na nagustuhan niya talaga ang sinabi ni Seolhwi sa kanya about sa pagiging desperate. Talaga namang na-inspire siya rito, sayang nga lang dahil mukhang ito na ang hangganan niya. Nag-collapse na si Joksong at kusa nang natamba sa lupa. Sa di naman kalayuan ay patuloy na nagmamasid si Seolhwi. Narinig niyang lahat ang sinabi ni Joksong. Patuloy niyang iniwasan ang lumaban kanina. Dahil alam niyang kamatayan niya ang susunod. Dito. Pero napuno na ang salop, ayaw na niyang maging duwag ngayon. Sinisisi niya ang sarili niya dahil tila sinangkalan niya si Joksong para lang mailigtas ang buhay niya. Kahit na meron naman siyang ekstrang buhay. Pinili na niya ang option para lumaban. Wala nang urungan ito. Handa na siya sa anumang susunod na mangyayari. Basta magawa niya lang na may paghigantay sa mga ito si Joksong.